Hello guys.
Hindi ganyan, Kuya Dong. Hindi ganyan. Ang laki talaga, parang halos isang kalahati na.
Isang isla, isang isla to.
Parang barrio.
<laughs> Sa atin, nilayo nila yung cellphone niya. Ay! <laughs>
Na yung bundok na yan, that is, I believe that is Sierra Madre.
I believe that Sierra
Sierra Madre ba yan, kuya?
Sierra Madre, sabi nung ano, nandun sa Museo de Baler.
Madre.
Sierra Madre yan. Yan ang nag, ano sa
Yun yung nagmamotor na yan, kapitbahay namin yan. Yan, yung nasa motor. <laughs>
Yes, ganyan ang bulubundukin. Mountain range ang tawag yan sa English.
Yung mga nagmamotor na yan, ano yan, taga dito yan.
Hello, this is everybody's vlog. So no one owns this.
Everybody's vlog, no? Wala na lang eh. Pwede mo angkinin yan, te. Everybody's vlog na yan.
This is no one, there's no one own this vlog. So,
No one on this vlog.
This is everybody's vlog. So you can claim it on your own. So if anyone watching this, you can claim it because this is everybody's.
You can claim it in Lost and Found.
Yes.
And we're now approaching in Purok 7. Welcome to Barangay Mijares.
Zaiton Resort. So, yan ang Zaiton Resort.
Ano spelling ng Inadja?
D-I. No. D-I.
Puro di lahat.
Kaya nag-TikTok kayo?
Hindi.
Ay, walang ano.
Picture lang.
Walang signal dito.
Very cool lang yung biyahe natin. So from Baler, we're traveling to Dipaculao. It will take an hour and 30 minutes for us to get there.
Anong Dipaculao?
Dipaculao.
Bakulaw, Bakulaw. Bakulawan.
Ano yun sabi ko niya? Dipaculao.
So, ayan, di ba mga kaibigan? Meron ng dagat doon.
Ayun ang beach na yun, oh.
Oh, nakalagay Kuya Bern, resort eh.
Nakalagay ba? Nakakagulat ba yun? Nakakagulat ba yun?
Pag mga ganyang flag daw, sabi ng Google, may beach na raw yan.
Oh, tama ka dyan, Kuya Dong.
Puro kuwan.
Ibig sabihin, may beach yan.
Yes. Is correct.
Sabi ni Google.
Ayan, ang nakalagay. MJ Beach Resort. Tama ka,
Guys, eto na. So, nakikita niyo doon, sa Dipaculao kasi may dalawang bahagi ng beach. Yung may tinatawag silang Stony Beach. Kailangan medyo dita natin.
Hindi kasi nagsabi na magpabunot ng
Masakit yung ngipin.
Sinabihan ko yung nakaraan bago siya.
Magmumuga ng tubig dagat, Franz.
Totoo ba?
Oo.
Ay, Fran, sorry. Nandito yung Biogesic. Gusto mo uminom?
Tulog bird. Tulog. Namamaga yung mukha.
Ano mo sa kanya kung gusto niya uminom?
Tulog nga.
Kaya nga. Ang pangit mo, Franz. <laughs> Ay, joke lang. Di pa nakita. Kaya nga, Franz.
Gusto nga niya magpagpapag.
Bakit anong nangyari?
May singaw. Hindi pa naman eh.
Namamaga na naman yung mukha.
Hindi mo namamaga mukha mo eh.
Hindi pa sa akin nangyari yan. Kahit na anong sira ng ipin ko, namamaga yung mukha.
Dapat nagpabunot muna pala siya bago umalis. Kaya nga, kasi nanay pa, sumama pa yun.
Papalamig lang kasi ng bibig yan pag nagtutoothbrush.
Oo nga, ayaw mag-toothbrush. Maganda yung ngipin ni Francis.
Franz, nagpapalamig ka lang kasi ng bibig, di ba, pag nagtutoothbrush?
Kaya hagay din dyan. Ganda ng ngipin ni Francis.
Yan, mga kaibigan, Sierra Madre yan, mga mountain ranges na yan. Oh, there it is!
Hello!
There's the ocean.
There's the waters.
Ayan na!
Dinadiawan na tayo?
Famous!
Oh.
The famous bridge!
Dito na tayo?
Hindi pa dyan.
Ibig sabihin, malapit na tayo sa
Look at this!
Yung bridge na yung bridge.
Jawan!
Woohoo!
Hey!
Thank you, Lord, for this beautiful thing that you have done for us.
Agay!
Ay, mga boards, pag nakita niyo yung ganong
Doon sa Asia, oh.
Ayan, papunta na
tulay,
Ayun,
naman.
ibig sabihin, malapit na kayo sa
ano,
Wow!
Dinadiawan.
laki ng isda nun.
Tapos, coastal road, dahil nasa malapit na sa dagat.
Ayun na yung mga natitinda, labo-labo. Laki kaya.
Tapos ito ang bundok ng Sierra Madre.
Ganda talaga ng ano, keso.
Look, oh, there's an ambulance.
Ito pa mga boards, coastal road nasa harapan natin.
Yeah.
Sheesh!
You know? Ayan na!
Ayan na!
Sa mga vlog ko lang ito napapanood, yan. Ako na yung nagpa-vlog. Let's go!
Oh my gosh. Yan yung stony part ng beach.
Ito na pa yung banda ng Boracay.
Wow!
<laughs>
Ang hirap pa naman i-edit. Mag-voice over ka talaga malala dyan.
Sa bandang doon, na pa yung Palawan. <laughs>
Ingay-ingay niya itong mamang yan.
Ganda! Ay, si Dikti, no?
Ito pala yan.
Hi! Welcome to Aklan, Palawan, Cebu.
Ganda ng batuhan doon, no?
<laughs> Lahat naman nandito, kompleto. Yeah! Ayo! May namimingwit.
Ah.
Malalim ang dagat.
Look guys, there's a big rock. <laughs>
Huwag mo i-ganyan. I-reels nga, eh, nakaganyan.
Look, there's a cyclist. <laughs> Cyclers. <laughs>
Side.
There's a bicycler. <laughs> And another cycler.
Ang ganda.
Malalim dagat dito.
Hindi, may part dyan malalim.
Yan malalim.
May
Nakakatakot, oh.
And there's a stone. Look guys, there's a two people who in the boat.
In the boat. Mabato dito, mabato. Malapit na tayo sa Mapit.
And guys, after Boracay, we're now in Sarangani. <laughs> Few minutes away. <laughs>
Voice over ka malala talaga dyan. Hindi mo pwedeng <laughs>
Ako tayo mag-voice over tayo. <laughs> Ako pa rin mag-voice over.
Voice over.
<laughs>
Travel vlog, ang gulo ng travel vlog eh.
Tignan mo, ang ganda, oh. Ang ganda talaga ng lugar na to.
Kaya-kaya natin to.
Ha? Kaya yan, tol.
Sabi ni sus, 4 na oras sa'yo, ikaw na lang mag-isa.
Ano ba naman ano? Kalokohan nyo.
Dapat i-smooth lang natin.
Chill ride lang tayo pag nandito na. Pero pag nasa city drive, chill ride pa rin.
Sus, ayoko ng ganun drive mo kasi.
Mangiiwan ka naman.
Iniiwang, at saka ang bilis-bilis ng motor mo, kaya niraratrat.
delikado.
Iwan ka pa eh.
Look at that, guys.
Sa ero, nasa lupa tayo. Ay, di naman.
Natutulog ka na eh. Nasa kalsada ka eh.
Ang ganda-ganda ng ano, oh, view. Tingnan mo yung Sierra Madre.
Saan mo rin dito? Tapos yun, sa tabi ng dagat.
Oo.
Picture pa dun, no? Tapos yung hangin,
Kung ganito lang sana yung...
makakatulog ka talaga habang nag-drive.
Kung ganito lang sana yung lupain ni nanay, no? Sa ganitong lugar lang. Hindi talaga sana tayo mahirap.
Pwede mo nang ilipat dito tol yung lupa ni nanay.
Baba ng ulap dun, baby, oh.
Oo.
I-trade kaya natin yung lupa ni nanay sa lupa dito.
Oo. Maghanap ka ng mauto mo dito. <laughs> Meron. <laughs> Trade po tayo. Sa isang hectare, compare sa,
2 hektar nyo. Sa 2 hektar.
sa isang hectare ni nanay, isa ano lang, mga 100, ano lang dito, ganun lang.
Oh, yan, ganyan.
Welcome to the bridge, guys!
Ilog.
<laughs> Welcome to the mini San Juanico Bridge.
Yun, meron kala nanay, San Juanico Beach. Napakaganda nun.
Nakadaan ka na ba doon? Hindi pa to. Ay, nga pala, galing na pala tayo, ano. Pero yung nag-truck tayo, dumaan ba tayo doon?
Oo naman, wala naman tayong ibang dadaanan.
Pag hindi ka dumaan doon, ewan ko na kung saan ka
Ako nag-drive?
Oo.
dumaan.
Dumaan ba tayo doon? Parang di ko naramdaman.
Si tatay nag-drive nun.
Ah, si tatay ba nag-drive?
Nag-drive ka na nun, doon tayo sa may pier. Doon kayo naghiwalay ni tatay.
Oo.
Doon tayo yung gumanon.
Yung pang-curve si tatay, nasa 120 takbo natin.
Oo. Mm. Yun yun, bago tayo, ano.
<laughs> Ganito, pa-curve talaga. Takbo namin 120, sabi ko sa, ah! Kami ba tayo magpreno pa? Ang bigat ng dalang sasakyan, di ba?
Alam mo yung, <laughs> ano, yung catering, di ba? Sabi ni,
Napaka-peaceful ng lugar na ito, mga kaibigan.
ang reklamo ng mga catering, si tatay, walang hams-hams si kay tatay.
Hindi ka nakikita.
<laughs> Oo, sabi ko, ay, sabi ko, hindi may problema na yung ano ni tatay, yung vision niya, sabi ko.
Yung manibela ba?
Nahulugan pala sila ng ano, yung ganito, ganitong tubig, nasa likod,
Oh, lot for sale, oh.
Saan?
nahulog.
Eh, this is lot for sale.
Hindi, bukas daw kasi.
Bukas nga kasi may mga tao sa likod eh.
Maganda yung lugar na yun, ah. Magkano kaya yun?
Dito puro saging naman, no? Ano na, doon sa kabila buko.
Kala nanay, ganyan sagingan tapos
Tapos dito si, ay, welcome to cementerio.
ganyan kala nanay sagingan tsaka bukuhan.
Cementerio tayo. Tingnan mo, no? Ang lalaki ng mga lupa nila. Oh. Ay, resort. Samantala sa atin, dikit-dikit yung bahay. Sobrang,
Ganda ng ano dito, ang ganda ng daanan.
Malapit na kasi sa Manila. Ang kagandahan sa
Gustong-gusto na ng mga vloggers.
malapit.
Ibig sabihin, hindi siya kagaya kila nanay na sobrang lapit.
<laughs> Tabi dagat eh, no?
Hindi, pangat yung dagat kila nanay.
Di ba merong lugar doon, di ba?
Yung mga
Yung pinuntahan ng mga vlogger din.
community doon, nagtatapon pa doon ng mga pinagkain, mga basura nila doon sa dagat.
Hindi marunong mag-ano eh, no? Linis.
Nakakainis.
Di ba merong ano doon, beach tayo sa Samar na
Malayo yung beach doon.
Payong-payong daw.
Meron yung sa lupa ni nanay, meron yung gusto tayo ni Kuya G ng bahay.
Malunoy yun, bro.
Oo nga, may lupa naman doon sila nanay, may lupa naman doon sila nanay.
Malayo ang dagat doon.
Sabi ko nga, yun na lang yung yung i-reserve eh.
ano
Para
Malayo ang dagat doon sa Malunoy.
doon? Wala kang, kahit magtayo ka ng business mo, lulugi ka doon.
Yan to.
Correct, walang tubig.
Hindi ka mabuhay.
Ito dagat, mga kaibigan, dagat.
Maganda daw talaga tayo sa ganda doon.
Coastal Road.
Kaya malalim yan.
Ang lalaki ng bato.
Sa tabi. Asul na asul yan.
may nag-snorkeling.
Ano na yata dito nang ino, yung Pacific na ba yan? Harap na ito ng Quezon.
Asher! Nasa si Asher? Nasa kanya yung ano ko, yung goggles ko, nakukuha niya kaya?
Mahal, nandiyan sa akin yung goggles mo.
Ayun, sige, thank you. Doon ko gagamitin yan eh.
Ako sis, may goggles. Sis, may goggles ako.
Oh.
Ah, ganda. Ang haba ng video mo, dapat mga 30 seconds lang.
O sige na, off na.